Good morning, good morning mga paps. Araw ng linggo, bumiyahe tayo. So ito mga kaganapan sa dalawang biyahe ko, paps. Unang biyahe ko, paps, ay promo, naka-promo siya pero cash, pero naka-promo naman. So galing uh, San Mateo Road papunta dito sa Marikina. So ang rate niya ay nasa seventy plus, tapos naka-promo siya. Nung i-drop off ko siya, ay ang rate na lang niya ay nasa thirty-eight yata yung thirty-eight. So anong nangyari, paps? Binigyan niya ako ng one hundred. Eh yung problema, yung ano, sabi ko, sir, ano lang, ah, ang babayaran nyo ay thirty-eight lang kasi naka-promo kayo. So anong nangyari, sabi ko baka may barya kayo dyan. Anong nangyari, wala siyang barya. So ako rin, ang barya ko ay forty pesos lang. So sabi ko, sir, wala akong barya, baka pwede GCash nyo na lang. Wala rin siyang GCash. So ang ginawa niya, sabi niya sa akin, pahingi na lang ako fifty. So nilabas ko lahat yung barya ko. Binilang ko yung barya ko, kaya pati na mamiso eh. Umabot lang siya ng forty. Oh, sabi ko sa kanya, sir, eh, forty lang yung barya ko, pasensya na talaga. Sabi niya, walang problema, okay lang. So tinanggap ko naman, ay tinanggap naman niya. At sabi ko, sir, pasensya talaga. Nagpasensya, humingi na naman ako pasensya sa kanya. Wala talaga ako, hindi ko talaga ano na ganito <laughs> ang biyahe ko, may masuklian. So wala talaga akong barya na naisukli na. Ay naidagdag na kundi forty lang. So kulang ako sampu sa kanya doon sa hinihingi niya. At okay lang naman daw. So pasalamat ako at humingi talaga ako ng pasensya sa kanya. At ito na nga yung pangalawang booking naman ay may hinatid naman, ah, gumapang ako sa ano, malapit San Mateo, ay San Mateo na yun, sa may tulay. Dito sa ano, Marikina, tulay din. Sa may ano, may nakuha naman ako papunta naman dito sa Glo, ano to, ah, College Department sa may ano to, All of Our Lady of Perpetual. So ano, ganun din, ah, promo din siya, naka-promo. Ang rate niya ay nasa seventy plus din. Ay nasa seventy yata yon. So nung drop off ko siya, ang naging rate na lang niya ay thirty-five.
So ganun din, isang daan din ang binibigay niyang buo. Sabi ko, ma'am, wala na talaga akong barya dahil naisukli ko na doon sa unang pasahero ko. Sabi niya, magkano ba rate ko dyan? Sabi ko, thirty-five lang ma'am, baka may barya ka dyan. Kahit magkano na lang, sabi ko. Eh, sabi niya, eh, wala talaga sir. Sabi ko, sabi ko, ma'am, okay lang ma'am, wala na tayo, wala tayo na, okay na ma'am, kahit hindi na po kayo magbayad. Kasi kasalanan ko naman, wala, wala na talaga akong panukli. Sabi, ay hindi pwede. Sumabi niya, hindi pwede. Babayaran niya. Sabi ko, ma'am, eh, wala tayong magagawa ma'am kasi okay lang sa akin ma'am, ang importante nahatid ko kayo, sabi ko sa kanya. Eh, may kilala siya na bumaba din. Uh, tinanong niya kung may barya siya. Binigyan siya ng singkwenta. At sabi ko, ma'am, okay lang naman ma'am, wala namang problema sa akin yan. At lumapit siya sa akin, sabi niya, oh kuya, singkwenta. Sabi ko, ma'am, wala talaga akong panukli ma'am. Pinakita ko sa kanya yung ano, puro buo na, tag-iisang daan yung pera ko. <laughs> Ito mo sabi niya, sige kuya, okay lang kuya. Sabi ko, ma'am, pasensya talaga ma'am. Sabi niya, wala, kahit, kahit di kayo magbayad ma'am, okay lang. Walang problema. Sabi niya, hindi pwede, babayaran ako. Magbabayad ako siyempre. Sabi niya, eh paano ma'am, wala akong panukli? Sabi niya, okay lang ma'am. Ay, okay lang sir. Oh, di, hindi ko sinasadya talaga mga pagkakataon na yon. Wala akong sadya talaga doon. Talagang nagkataon lang. So yun mga paps, dalawang biyahe ko. <laughs> Sabi ko, bahala na kayo kung i-report nyo ako na wala akong panukli. Bahala, tanggap ko na yon. So yun lang mga paps, una, dala, una hanggang dalawang biyahe ko ngayong umaga. Araw ng linggo paps. Nawala talaga ako, naubusan talaga ako ng barya panukli. Yun lang paps. Minsan naman sobra-sobrang barya ko sa bulsa, mabigat. Thank you mga idol.